Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video at sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin ano po ang mensahe natin, Spirit Guide. We have family. Ayan. So, meron ba kayong reunion? Meron bang magpapa-house blessing sa family? Meron bang, ayan, para kasi may salo-salo, hindi ba? Pwede rin naman yung iba po sa inyo ay kakalipat nyo lang ng bahay. Ayan. Or ngayong araw kayo maglilipat ng mga gamit ninyo sa new house. Tignan po natin. Ano pa ang mensahe natin, Spirit Guide? So, you are happy naman, oh. Marami sa inyo happy naman po kayo dito. Earth signs. Tingnan natin. So, gano'n naman talaga dapat. Paglilipat kayo ay huwag mainit ang ulo. Kasi yung dadalhin ninyo na energy dun sa bagong lilipatan nyo, problema ka agad or mainit yung ulo, 'di ba? Dapat magaan lang yung energy. Tignan natin. Kasi you welcome new beginnings sa life po ninyo. So, mas maganda na positive po kayo. Positive yung inyong thinking. Good vibes lang kayo. Yan. Tignan natin. Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe? We have the Emperor. Okay. Meron tayo ditong Queen of Coins. So, this could be your mom. This could be your dad. Pwede rin naman ikaw to at asawa mo. Tingnan natin. So, more on sa family talaga umiikot yung life mo ngayon. Three of Wands. Ayan. So, may moving forward kasi tayo dito. So, pwedeng talaga yung iba sa inyo maglilipat bahay kayo ngayon. Or meron kayong check ngayong araw na ito na pwedeng lipatan or bilhin na property yung iba po sa inyo. Three of Cups, may celebration tayo dito. So, ayan po. Pwedeng may mga parties kayo na atinan ngayong araw na ito. Earth signs, ayan. So, actually, maganda yung energy. Magaan yung energy para po sa inyo ngayon. So, you're looking forward. Meron kayong nilook forward na parang isi-celebrate po ninyo ngayong araw. Or pwedeng matagal nyo na itong nilook forward. Ayan, ngayong araw na to, ito na siya. So, tignan po natin ano pa yung mensahe. Spirit Guide. Meron dito, you are very practical. So, pwede po na kung may parties man kayo ngayon is tansyado mo talaga yung gastos at nakasave ka. Alam mo yan. Earth signs. Tingnan natin. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Mensahe natin.
Pagdating sa trabaho, we have King of Wands. We have Judgment. Okay, so parang tansyado mo din talaga dito. Ewan ko ba, ba't yun yung mga message na nare-receive ko. So, lahat talaga estimated nyo po talaga, earth signs, kung ano ba yung mga gagawin ninyo pagdating dito sa inyong trabaho ngayong araw. So, ano lang, smooth lang yung mga mangyayari kasi nga, ano eh, yung schedule ninyo, alam nyo, diba? Estimated nyo lahat ng kilos. Meron tayo ditong Eight of Wands. Ayan. Pagdating naman po ito sa inyong negosyo, we have the Hermit. So, dire-diretso din talaga dito yung inyong pagkita, yung inyong sales ngayong araw. So, tingnan nyo, puro green flags, diba? So, pwedeng wala kayong masyadong mga makukulit na mga clients. Lahat ng mga kliyente nyo ngayong araw na ito is, yun, parang alam mo, madaling kausap. So, wala masyadong pasaway dito. Earth signs pagdating sa iyong mga kliyente. So, ayan, mukhang may inaaral kayo dito. So, meron dito pa pwede po na parang bata pa lang yata kayo. Water signs tuloy. Earth signs is pwede mga business-minded na yung iba sa inyo. Yan. Pwedeng na, ano nyo yan, natutunan nyo yan sa inyong family. Ganyan. Pwedeng kasi may inaaral kayo dito. So, could be a book para ba, paano ba mas mapaganda pa yung business ninyo, ano ba yung tamang business approach, ayan. Or pwede rin na meron kayong pinu-full proof dito na recipe, kung pagkain man po yung inyong negosyo. So, ayan. Tignan natin pagdating naman sa, ayan, sa money, we have the Devil. So, pagdating naman sa money, pwede may mga bad habits kayo, bad spending habits. So, kailangan baguhin na talaga, kontrolin talaga yung pera. So, ayan, meron naman dito, tamang kinokontrol nyo nga yung pera, kontroladong kontrolado talaga, pero baka naman pagdating sa ibang bagay, earth signs is bongga naman po kayo. So, dapat balance lang talaga yan. Sabi natin, di ba, yung iba dito, pwedeng nagtitipid kayo sa pagkain, pero meron dito pala palainom, pagdating sa pag-inom, todo-todo. Pwedeng hindi kayo yan, pwedeng asawa nyo yan. So, di ba, dapat balance lang yan. Okay, tignan natin. So, medyo may struggle yung iba sa inyo pagdating sa finances, parang tignan mo. Kasi we have Three of Wands. Parang gusto nyo nang makaalis. Parang hindi na kayo masaya dito pagdating sa inyong kaperahan. Yan. Gusto nyo nang baguhin, earth signs. Pagdating naman sa mga in a relationship, we have Six of Pentacles. So, meron dito pa pwedeng you are entertaining naman. Diba? Nag-entertain ka naman ng mga tao.
earth signs. Kaya lang kasi pwedeng because of respeto na lang ganyan, because of parang nahihiya ka, kaya yung iba sa inyo, kunwari may nagyayang mag-date. Sige, date lang naman. So, yun, parang, oo. Oh, basta parang respeto lang kasi nakikita ko dito. Parang kahit hindi nyo naman type, yun, parang umuoo na lang kayo. Para walang masabi yung isang tao, pero hindi na mauulit. <laughs> We have the sun pagdating naman po sa mga in a relationship. So, pagdating sa mga in a relationship, happy kayo ngayong araw na ito. Tignan nyo. Diba? Meron kayo talaga ditong isi-celebrate. Could be your monthsary. So, happy monthsary po sa lahat ng ating mga, ayan, in a relationship na earth signs. We have the world. Meron dito pwedeng LDR kayo ng person mo. Meron dito could be nasa blended family kayo. Blended family. We have Wheel of Fortune. Okay. Kasi tignan nyo. Okay, meron pala dito dalawang family yung binabalance ninyo. May dalawang pamilya na binabalance dito. Or for some of you is nandiyan po kayo sa isang tahanan na kahit na may mga, sabihin natin, kayong magkapatid, kahit na may mga asawa na kayo, is ano pa rin, parang magkasama pa rin kayo. So, tignan nyo kung dapat na ba kayong bumukod, earth signs. Kasi, syempre, iba pa rin talaga, diba, pag meron kayong sariling tahanan. So, yan po, baka yan yung pinoproblema ng iba sa inyo. Kasi, ayan o. Oh, kasi di natin maiwasan na maging toxic sa isa't isa, lalo na kung, ayan, meron ng pamilya yung isa't isa. Kaya po, as much as possible, kung kaya nyo nang humiwalay, hiwalay na po kayo. Ayan. Kasi tignan nyo, oh, parang mayroon dito magkakainggitan. Meron naman dito, pwedeng magkaroon pa ng relationship, magkaroon ng third party. Kaya mahirap din talaga yon. Di mo masasabi. Tignan natin. Minsan nga kahit gaano mo pa kakilala yung isang tao, diba? Hindi mo pa rin pala talaga siya kakilala. Tignan natin, love message natin, spirit guide for earth signs. I knew exactly what I was doing. Meron tayo ditong I love you. Yan. Coming from your person. You came closer than anyone. Okay. So, ito, para sa mga single natin dito. Ayan po, yung parang kahit na, ayan o, kahit na, ito, parang meron kayong pinagtutulakan. So, yung taong to, pwedeng maging matyaga po sa inyo. So, parang ma-appreciate nyo siya. Ayan. Meron tayo ditong I love you. So, ayan.
Mahal niyo naman po yung isa't isa. I knew exactly what I was doing. So, kung meron mang mga biglaang ginawang decision yung asawa mo, yung partner mo, pagdating dito sa relationship ninyo, alam niya daw yung ginagawa niya. All you have to do is magtiwala sa kanya. Ayan. Kailangan mo lang magtiwala dito sa person mo. So, we have number 10, 21, 19, 15, 9, 20, and 12. Yan po yung iyong mga lucky numbers, earth signs for today. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat kayo always and more blessings to come. Bye-bye!